Ang laki nito, oh. Hi guys! Nandito naman kami sa shark. Wow! What? Dito naman papasok naman kami sa mga shark. Oo. Yan na nga. Roller coaster na isa, hindi ko pa yan nasakyan pero ayaw. <laughs> Hi! Here, thank you! Wow, ang sarap, ang lamig.
So ito na nga mga kasweetie, nandito na po kami, papasok na po sa maraming shark. So ayan, ang lamig at napipil ko na yung lansa dito sa shark place. At makikita nga natin dito mga kasweetie yung iba't ibang klase ng mga pating. Ayan, so meron mga sabing pagi, ayan, yung malapad, pagi tawag sa amin noon. At iba't ibang klase ng pating na may kulay puti, may kulay gray, ayan, o kulay puti, at may kulay itim.
Ay, ang laki. Ang laki ng shark.
So yung mga malalapad na yun, yung pagi ang tawag niyan sa amin mga kasweetie. So ito na nga mga kasweetie, habang naglalakad si SWEETIELYN dito sa loob ng place ng mga pating, medyo kabado yan kasi takot nga ako sa pating at ang dami. So ito mga nakikita natin mga kasweetie, medyo maliliit pa to, nasa mababaw na area pa yung mga pating dito at yung mga pagi. Ayan, ang lapad ng pagi na yan mga kasweetie. Alam niyo ba mga kasweetie, kinakain yan sa Samar. Ang sarap niyang gataan na may malunggay. So ayan mga kasweetie, kumakain din ba kayo ng pating? Ayan, masarap yan. Ayan, ang laki oh, ayan oh. So, ito na nga mga kasweetie, ito yung pinaka nakatakutan ko dito sa loob kasi baka mabasag yung aquarium at biglang lumabas ang mga pating at patay talaga kami dito, kakainin kami, charot.
Ang laki nito, oh.
So itong pating na to sobrang laki. Napukusan talaga namin to mga kasweetie. At meron pa ditong isang natutulog na pating na pagod na siguro sa kakatakbo.
Yan siya?
So itong pating naman meron siyang matutulis sa likod na tatlo. Diba? Pag pating ang alam ko sa gitna lang isa lang ang may matulis. So ito pagod na siguro to mga kasweetie. Nagpapahinga na siya, hindi na siya gumagalaw.
Uy, meron siyang ngipin.
Kaya tingnan nyo na maigi mga kasweetie. Hindi ko alam kung anong klaseng pating to. Ayan oh. Flat siya pero dalawa yung ano palikpik sa taas sa gitna.
So, ayan mga kasweetie, hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching!